Maayong gabii sa tanan, maayong gabii sa inyohang tanan mga boss. Ang result karon kay 655 double, no. Pasok ang atoang 65 na gipahabol karong 9 PM. Kung nakapamaris mo ana, congratulations sa inyo mga boss kay double ang resulta karon, no. Pasok ang atong 65 mga boss ha. Ang atong pamaris nga ra kay lahi lang. 651 man to ato og 658, no. Ato ang pahabol ganina sa 9 PM draw. So karon natay last to 355, no. Ay natay last na 355. Natay last to ay natay double ganiha 355, no. Ato ang double na upload nato ganihang buntag 355. So kung nakalasto mo sa 55, gaingon man ko sa inyo na pwede niyo lastuhan. Congratulations sa inyo kay target na ang 55, no. Kung inyo na lastuhan ang 55 na lasto. So atong double lang gi-upload ganina kay 355. Kung nakalantaw mo sa atuang video ganinang buntag, 355 atong double. So atong last to ana kay 55, no. Kung nakalasto mo, congratulations sa inyo ha. Pero atong pahabol sa 9 PM kay 65 na pairing, buak ang atong 65 na pairing, no. So atong pamaris lahi lang, wa ta mag-double karon sa pahabol nato sa 9 PM draw. So karon mga boss, maghatag tag advance regalo para ugma sa Domingo, no, sa Sunday. Atong ipahabol para ugma ni sa Sunday og bulan sa September 8, 2024, no. All draws gihapon ni atong ihatag mga boss ha. Okay. So ito, magpahabol na ta, hindi na nato langanon, no, kay gabi na. So congratulations lang sa nakapamaris ana og gipamarisan ninyo og 5. Ang ato ang pair na 65, buak kayo ang atong pair na 65 on the spot. So congratulations sa inyo ano. So proceed na ta sa ato ang pahabol, ay pahabol sa atong pa advance, sa atong pa-advance regalo og special combination og pabonus og partial combi para og mapuhon all draws gihapon ni mga boss. Okay? <clears throat> Kamo kung nakapamaris mo ana ha, congratulations sa inyo mga boss sa 655. Ato ang gihatag ganina pahabol kay 65 man, no? On the spot ang 65 na atong pahabol sa 9 PM. So mali lang atong pamaris, wala ta magdala og double karon sa 9 PM draw. Okay? Pero daog ta ganina sa atuang 573. Pasok po na nga tong 75 na pair ganihan mga boss to. Naa po tay pair na 75 ganihang 5 PM. So 75, no. Pasok po na nga tong 75 na ganihan. Nagkuyog jud, no, ang 75 ug 73, no.
Nya ganihang 2 PM, 784. So pasok gihapon ang ato ang 84, no? Target ani 84 nato na pair. So ato ang mga pairing karon nilahos gid mga boss, no, sa 9 PM draw. Puro sakay ang ato ang mga pairing, no? Okay, pahabol na ta. Ay, pahabol. Maghatag na ta mga boss para ugma. Advance ni mga boss ha. Advance all draws ni atong ihatag. Okay? Unahon nato ang regalo. Atong regalo para ugma pohon. Ayan, dito ko na ilalagay atong regalo. Ito po ay sa mga ganahan lang mo sa bayani na atong ihatag kay ang uban kabalo pud ta, ang uban wala po'y budget, no. Pareha po nako, wala po'y extra budget, munang dili po ko kay kapatad. Mupatad man ko sa akong mga kombinasyon mga boss, pero pa bihira lang, pananagsa lang pud say. Kana lang na ako extra budget kay unahan mo na ako permi ang kuan gud, no? Ang importante. Alam na napakahirap ng panahon ngayon. So ito ang atong regalo para ugma pohon mga boss. 380. 380 versus 835. So pag target og rumble mo ana og mga boss ha. Okay, special combination nato. Na dire na po nato ibutang para sama-sama na sila, no. 059. 059 versus 504. Okay? Klaro ba mga boss? O true na. Okay. 504. Yan ha. Ato ang special combi para ugma pohon, target og rumble mo ana mga bossing. So sunod ang ato ang pabonus. Pabonus nato para ugma. Kini sa mga ganahan lang ani mo sabay ha, sabay lang ninyo mga bossing. Atong pabonus ugma pohon kay 0 037, 037. Napansin nyo, ang dami kong 0 mga boss. Dahil po hot ang 0. Okay? Pagdala mag 0 ugma pohon mga boss ha, all draw. 0. Okay, muna ato ang special pabonus. Ay, special pabonus. Pabonus lang. Ito yung special combi natin. Regalo, then pabonus. Then ito ay 037 versus 582. Ayan mga boss. Pag target o rumble mo ana ugma pohon. Then partial combi. Ato ang partial Partial combi. Okay? So congratulations kanina no sa mga nakapatad sa 3 sa 537 on the spot natong gihatag kanina. Mo na ang partial combi para og mapuhon 802. 802 versus 357. No, gawas naman ng 357. Ato na lang ni ikuan. I-gap mga boss, no? Gap sa 8 is 2, sa 0 is 0. Sa ganun din pala ang gap niya mga boss. So, gagawin natin dito, sindikato na lang, no? Syndicate sa 3, sa 8 is 3. Ay, tika. Syndicate sa 8, 3. Sa 0 is 1. Sa 2 is 5. So, ayan po ang sindikato niya. Pag target og rumble mo ani og mapuhon mga bossing ha. Okay? So mura na to ang guide karong adlaw, karong gabi una mga boss, advance ni para sa ugma sa Domingo, Sunday, no? Araw ng pagsamba na naman, okay? Sunday. So sayo ta matulog karon kay ugma mo manlakaw na pud ta, no? <laughs> Magbawas ta og mga kuan, mga sala. Okay. So mga boss, out na ko og daghan salamat sa inyong pagpadayon og suporta sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. And then sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po kayo araw-araw sa ina-upload natin video. Okay? Good night sa inyong tanan mga boss og daghan salamat sa inyong solid na pagsuporta o kanang mga always nagalantaw sa ako ang video na gina-upload. Grabe, appreciated po na ako ng mga boss bisag galantaw mo nga pulo ra mo kabuok or duha, appreciated ko po talaga yan. Lalo na po siguro kung nagko-comment din po kayo dyan, ano, para po makapag-usap-usap tayo, ganun, yun. Kanang friend ba na makipagkaibigan sa inyo, no? Okay. Huwag po kayo mahiya mag-comment mga boss sa atong comment section. Basta wag lang po yung mga bad word mga boss ha. Kasi good vibes lang po tayo dapat dito lagi. Always lang po tayo good vibes, okay? Always lang tayo good vibe and positive only lang po tayo palagi para po yung grasya duol sa to ano. Okay? Okay mga boss, out na ko. Good night sa inyong tanan o maayong gabi sa inyong tanan kung ansa man mo dapit karon sa sulok ng mundo. Mag-amping mo kanunay mga boss. Okay, bye-bye. God bless sa inyong lahat.